Sadya namang nakaka-overwhelm kapag mga batya-batyang ulam ang iyong pinagpipilian. Tapos lutong Kapampangan ay ko po, inam! Yun nga laang pag ikaw ay tinanghali ay sadyang ubusan.
Yung worried look nila na, <laughs> ubos na yung gusto kong ulam ah.
Yeah. <laughs> Order ka, tinitingin sila.
Oo nga eh, parang ubos na.
Paubos na.
Pero sa dami ng pagpipilian ay food trip malala ang kalalabasan.
Akin to, parang may pangalan ko tong taba na to ah.
<laughs> Ito. <laughs> Ito yung masarap dyan sa kilayin, yung may ganun-ganon, yung baga.
Yan. Oo, baga, oh.
Mm.
First bite. Thank you, Lord.
Thank you, Lord. Yun. Yun yung asim talaga.
Mm-hmm. Yung asim eh, no? Yun ang standout flavor eh, no?
Uh, yan yung kilawin version ng mga Kapampangan. So pag sabing kilawin, di ba, syempre may, may suka yun.
Mm-hmm.
Yun yung asim na nararanasan natin ngayon.
Mm-hmm. At ang sarap sa kanin, ano? Para ilang sisig na ako sa Pampanga, pati kahapon nagsisig tayo, di ba?
Ah, uh,
Pansin ko, medyo iba't iba din yung atake, eh, no?
totoo yan. Iba ang atake nito.
Asim, sibuyas, anghang. Sarap din, eh, no?
Tsaka saucy version siya.
Oo. Yan.
Cheers.
Cheers.
Mm. <laughs> In fairness, malutong.
Lutong. Crunchy, hindi crispy. Yung violente, yung lutong niya, yung lutong nga, hindi yung lasa.
Mm. Ah.
Parang pupor ng Batangas.
Mm.
Napansin ko yung niluluto yung pinakbet. Walang sukat-sukat.
Yun, totoo. Ganun sila.
Tikim lang. Kung minsan nga, unang tikim, kuha na eh. Dila lang ang ano, labanan.
Ah.
Yung mga bulong ng mga ninuno yung Kapampangan, <laughs> anak, kulang pa. Dagdagin ng ano. Di ba?
<laughs> Lagyan mo ng tamis, lagyan mo ng alat, mga ganun, mag, ganun sila magluto.
Ganun lang eh, no? <laughs> Oo.
Almost.
Almost.
Mm.
Kaya ako nagpinakbet. Ang sarap din ha. Tama-tama yung alat para mapaglitsyon kawali uli ako.
Mm.
<laughs> Sausaw natin sa toyo mansi. Mm.
Manamis-namis ang pakbet dito.
Eh, napakalaki.
Napakalaki, no? Uy, lutong.
Saka yung pagka-juicy ng manok, ano?
Tamang alat.
Mm.
<laughs> Kamay na ako.
Yan na rin kita.
Mm.
Ito lengua, pero hindi to ano, hindi to dila.
Lengua. Hindi yan dila. Laman ng baka. Yung sauce niya, mamuti-muti, creamy.
Oo.
Bestseller din yan. Number one yan.
Saka dito, maprito, magulay, mamanok, mababoy, may baka. At syempre mga Kapampangan, talagang mahilig magluto. Kumbaga nandyan yung pagmamahal, sipag, saka pride ng mga Kapampangan na alam nila na may expectations eh.
Mm. Mm.
Pag mga Kapampangan yung nagluluto eh.
Totoo. Mm.
Dapat masarap. So yun yung kumbaga burden to bear ng mga Kapampangan magluluto. Na happily naman na nagde-deliver mga Kapampangan as shown by this food crawl.
Mm. Kasi lahat na lang ng luluto ng Kapampangan, gusto nila kompleto yung rekado.
Mm. At kailangan natin balikan kasi parang ang dami pang masasarap doon na hindi natin natimusan. Pero ito, napaka-solid na six-dish lineup, batya-batyang lutong ulam.
Mm.
Ay siyating meko na papaibig!